Aswang yan! Nakita ko sa T V! Hindi nagsisinungaling ang T V!
Hindi po sila aswang! Hindi mga aswang ang mag-ina ko! Hindi po! Hindi po! Sandali lang po! Hindi sila mga aswang. Mali po ang balita! Mali po ang balita. Kung mga aswang sila, pati di nila ako sinasaktan. Sa akong mortal na tao katulad nyo. Wala silang ginagawang masama sa akin. Di ba? Normal na babae at bata ang mag-ina ko. Hindi sila manananggal o halimaw o kung ano man ang binabalita. Nakikiusap po ako sa inyo, nakikiusap po ako. Katahimikan lang ang gusto namin. Yun lang po, yun lang hinihingi namin. Parang awa nyo na, parang awa nyo na! Lubayan nyo yung pamilya ko!
Nay, bakit po tumigil na sila?
Anak, mukhang nakikinig sila sa tatay mo.
Hindi! Aswang sila at hindi ko isasakripisyo ang buhay na magiging anak ko para sa kanila!
Hindi po. Hindi po.
Tabi, tabi! Tabi kayo, tabi kayo.
Kap, salamat dumating kayo, Kap.
Ibaba mo yung itak mo. Ibigay mo na sa mga tao ang pamilya mo, iho. Dahil kung hindi, alam mo na ako para saan ito!
Dahan-dahan lang, Kap. Ito na po. Walang gagalaw! Walang gagalaw! Tatakas ko ang pamilya ko! Wala kayong gagawin! Wala tayo, Fatima! Bilis! Lumabas na kayo! Lumayo kayo!
Walang gagalaw! Walang gagalaw!